Pakita ko sa inyo yung module na 8, kung ano yung laman. Yan. Una, MTBP, MTB MLA. Sunod, Filipino, English, Mathematics, Araling Panlipunan, MAPEH. Oh, yan. Hello, good afternoon once again mga kainday kadodong. Andito naman tayo patuloy sa pagbigay ng mga reading materials sa mga bata. Ngayon, ibigay natin yung module for first quarter. Ngayon, di ko alam kung 40 din to. Ito yun. Ito yung module nila for first quarter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 piraso itong module na to. Ito siguro yung masagutan nila. Ito for first quarter pa lang, ha? First quarter, 8. Bigyan natin to. Bigyan natin pa isa-isa. Uno. Yan. Swerte sa meron. Sa wala, pasensya na. Ano talaga. Yan. Yan. Oh, di ba? Yan na yun. Yan na yan, oh. Sipag tiyaga lang talaga to. Ito yung mga module nila, oh. Pakita ko nga yung module nila. Ito yung module nila, oh. Yan, module nila. Yan. Yan, module nila, oh. Pakita ko sa inyo yung module na 8. Kung ano yung laman. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Una, MTBP, MTB MLA. Sunod, Filipino, English, Mathematics, Araling Panlipunan, MAPEH. Oh, yan. 8.
Kapakinabangan din nila yan, mga panggasayang kasi.
Yan. Yan.
Diba, yung lesson naman eh, pare-pareho lang yan, oo.
Pares-pares lang. Oo. Pero next, i-print na, pero ibang itsura na naman. Pero ang malaman, ganun pa rin.
Iba na kasi. Dahil ito K-12 kasi ito.
Oo, yes. Ayun. So, may na lang, pamigay na lang, pakinabangan.
Ngayon kasi matatag na kasi.
Yes, yes. Iba na naman kasi ngayon.
Matatag iba na naman.
Yeah.
Mapakita basa-basahin nila.
Yes, yes. Malaking bagay ito. So, iligay na natin. Yan, oh, di ba? Ang dami. Ang dami-dami nito.
Sige, mga kapangga ng listahan sa labas.
Oh. Yan.
Para isulat ng mga parents yung kanilang letra ha.
Yan. Oh, di ba?
Para sa gawin ko.
Di ba? Oh.
Easy!
Yan, di ba? Ayan. Yun. Swerte kung sino malagyan. Ako, maabot ako sa ano, level 3. Di ko, yan, lagyan mo na to. Yan, yan. Yan.
Iko, dahil pala trabaho talaga dito. Kung wala kang katuwang, papagod ka. Diba, oh?
Oo.
Wala nang ano, katuwang sa buhay para naman may makatulong. Yan. Distribute, oh. Yan. Sipag-sipag lang. Pagsipag lang. Yan.
Ako, mga maglalagay ako sa na.
Yan. Yan. Pagsipag lang. Sipag-sipag lang. Oh. Yan. Yan. Bakit ito ang dami?
Ha? Ganun talaga yan.
Ah, sige. Sige. Sasawa sa kabasa doon. Ito, grabe naman ito, kapal-kapal. Ito.
Ano ba ito talaga yan?
Sige. Yan.
Hello?
Okay na. Tapos na.
Gustuhin mo yung mga
Tapos na, oh.
kanino?
Ayan.
Oo nga. Ako ba?
Ayan, oh. Ayan na po. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 26. Oh, 26 mga kainday, kadudong, mga kapwa. Yun, tapos na po. Wala na, pahinga muna tayo. Kunti lang pala box niya para sa mga bata. Kawawa naman yung ano. Wala akong makuha. Just tagdalawa na lang to. Wala na. Wala na, kawawa na. Kulang sila dalawang box. Mag-share-share na lang sila. May library ba kayo? Kami dati sa library lang naman ako, hindi ako nagdadala ng box. Sobrang talino, di ba? Oh, wala na. Yan na lang.
Oo, ganyan talaga sa
Oh. Ah, pasensya na kayo. Ang iba, isa na lang na box. Kawawa naman. Pasensya na sa wala, ha. Mag-request pa tayo sa, ano, kataas-taasan. Ayan na po. Oh. Ngayon, tag-isa na yung iba. Kaya kawawa yung ano, wala. Siguradong ang mahuli, nganga.
mahuli. Oo, mga.
Nganga. Kaya wala silang magawa. Isang box na lang, di ba? Di ba kawawa kung tutuusin? Kaya pasensya na lang. Ang di maabutan, tag-isa na lang sila. Yun, no? Yun ang mahirap. Di ba? Kawawa, tag-isa na lang sila, oh. Yan na lang. Reading na lang sila. Ano magawa natin? Walang supply. Oh. Ito sa first row, second row, kompleto. Pagdating sa third row, kulang-kulang na siya. May tatlo, tatlo, dalawa, dalawa, dalawa. Pagdating sa fourth row, tag-isa na lang. Kaya kawawa yung pinakahuli. Sana mapunta na lang to sa mga bata na ano, matalino yung sa isang na lang box kasi alam ko matalino. Marunong sila magsi-search.
Sa hindi matalino, sila na lang dapat ang kumpleto. Kaso, kawawa din ang matalino, wala silang source ng na box na gagamitin nila. Ayan na, mga Inday Kadudong, hanggang dyan lang. Ilan to? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ang second row, 16, kompleto yan. Sa third row, tatlo lang ang kompleto. So 16, 19. 19 lang ang kompleto na box, apat. Tapos dito, kawawa na to, tig tatlo. 1, 2, ito tig tatlo, dalawa lang. Mostly, ano na, tig dalawa-dalawa na lang, oh. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 lang to. 40 ang may box. Na kung abot ng 50, iwan ko lang, dito na siguro yung iba upo. So imagine kung 50 ang mga bata na kasama mo sa isang room. Kawawa si teacher, di ba? May sisigaw, may magkaihi-ihi, may magkaano-ano pa, magkapupo-pupo, iwan ko lang. Si maliit yung mga bata, oh. 40 lang ang box. Kung abot na 50 ang mga pupils mo, nako, maghanap ka na naman ng box, paano na? Sasakit ulo mo. Kaya, good luck na lang. Welcome sa mga pupils. Sana pag-igihan nila. Pag mag-aral sila maigi para sa kanilang future. O, dito, hanggang dito lang muna mga kainday kadudong. Hanggang sa muli. Paalam muna. Bye-bye. Adios. See you next video.